Inihayag ng kapulisan ng Cauayan na generally peaceful ang naging halalan sa lungsod noong ika-12 ng Mayo. Sa naging panayam ng IFM News Team kay Police Lieutenant Colonel Ernesto Nebalasca Jr., Chief of Police ng PNP Cauayan, wala umano silang naitalang kaguluhan sa lungsod ngayong eleksyon. Ayon pa sa hepe, isa umano sa maaaring rason ay sa mapayapang halalan ay ang organisadong deployment ng mga PNP personnel. Aniya, ika-7 pa lamang ng Marso, nakatakdang araw ng final testing and sealing ng lungsod ay nag-deploy na sila ng tigdalawang pulis sa 54 na polling places kung saan gaganapin or ginanap ang botohan hanggang sa araw ng transmission ng results. Bukod pa rito, 24/7 na binantayan ng mga deployed personnel ang automated counting machines at ibang eleksyon paraphernalia upang masiguro na nasa maayos itong kalagayan. Ibinahagi rin ni Police Lieutenant Colonel Nebalasca na wala rin umano silang nahuling lumabag sa liquor ban at nagpapasalamat sa kooperasyon ng mga establishments upang maisakatuparan ang ordinansa. Patuloy naman at mas paiigtingin pa ng PNP Cauayan ang kanilang pagbabantay at kampanya sa kapayapaan kahit tapos na ang eleksyon.
Ating halalan ay naging maayos naman. In short, ito ay naging generally peaceful kasi wala naman tayong naitalang mga aberya, walang masyadong kaguluhan at maayos natin na iraos itong katatapos lang na election dito sa ating lungsod. Yes, since yung election period natin is magtatagal, nag-start tayo January 12, magtatagal yan hanggang June 11. So tuloy-tuloy pa din yung ating pagkakandak ng checkpoints at yung ating gun ban ay in effect pa din yan hanggat hindi matatapos yung election period natin. Yun yung babantayan natin, yung post-election kasi siyempre may mga nagkakantsawan dyan, mamaya mauwi sa kung ano pa na baka magkasakitan. So yun yung babantayan din natin until siguro na medyo lumamig na din. Yes, sa mga unang-una, gusto ko magpasalamat, no, sa kapulisan ng Cauayan, ng mga Bamboo Cops, sa kanilang mga sakripisyo at pagbabantay upang maging maayos at tahimik ang ating electoral process dito sa lungsod ng Cauayan. At siyempre, gusto ko din pasalamatan yung ating mga candidates kasi naging maayos, so walang mga karahasan, walang mga kaguluhan. So naging maayos yung pangangampanya nila in 45 days.
Yan ang naging pahayag ni Police Lieutenant Colonel Nebalasca Jr.
IFM News.